Hello guys! Meron nga pala ko ngayong na-discover sa tungkol sa madali ang pagpunta sa link, di ba? Di ba uso ngayon yung ano, yung vertical na live. Makikita mo doon na hindi mo maklik yung mga link. Pag may nagbababa ng link, hindi mo siya mapuntahan. Ito pala yung paraan para madali mo siyang maklik yung link na yun na nagbababa doon sa live streaming. Kaya i-share ko sa inyo guys ang aking na-discovery na paano magpunta sa link ng madalian. Yung para lang siyang normal na ano, na tawag ito. Katulad ng naka-horizontal na live. Kaya i-share ko sa inyo guys ang aking na-discovery na paano mapuntahan ang link pag naka-vertical na live streaming. Ayun guys, nandito na tayo kung paano ang easy way para madali ang maklik ang link. Kasi ngayon, uso ngayon yung vertical, di ba? Hindi mo maklik yung link. Kaya ito yung dapat mong gawin. Nandito na tayo dito sa aking live. Tingnan nyo dyan. Yung link dyan na binaba ni Jinmix ay kulay puti. Para madalian yung maklik ang link. Na kaya ito ang gawin nyo. Punta kayo doon, di ba? Tapos na kayo mag-like sa live. Punta kayo doon ulit kung saan kayo nag-like sa live. At ayun nga guys, tingnan nyo dyan. Makikita nyo ang link, naging kulay blue na siya. Madali na siya mapuntahan guys. Oh, naging normal na siya. Kaya madali na siya mapuntahan yung binaba na link dyan. At yun lang guys, ang aking na-discover kung paano madalian pagpunta sa link. Maraming salamat guys sa panonood. Bye-bye!